Nagagalit. Kasi inipunan po yun.
Magagalit po kasi sarili ko pong pera winaldas po ng kapatid ko.
Ah, para sa akin, okay lang na malusta ng magulang ko.
Hi guys, this is Seth Donka and welcome back to Opinionated, giving you unfiltered and unscripted opinions straight from the streets. You know, Filipinos are raised with such a strong commitment to family. That's just how we were brought up. Family first palagi. I think it stems from a deep-rooted sense of love and respect for the people who you grew up around. But some people are starting to think differently, especially as society progresses. Filipinos are starting to learn to set boundaries, especially when it comes to money. Children helping out the family here is common out of love, but sometimes that love gets twisted and taken advantage of. Ano nga ba ang dapat gawin ng anak kapag nalaman niya na nilustay ng kanyang nanay o ng kapatid niya ang pera niya nang hindi niya nalalaman? We're hitting the streets to find out. Let's go.
Nagagalit. Kasi inipunan po yun. Nagagalit po ako pero na ano, kasi nanay ko po yun, hindi ko po, hindi ko na magagalit.
Siyempre, masakit yun sa pakiramdam mo kasi yung pera ang pinaghirapan mo, ilulustay ng kapatid mo o family mo. Siyempre, mahirap kumita ng pera sa panahon ngayon.
Ah, para sa akin, okay lang na malusta ng magulang ko kapatid ko o nanay ko ang pera kasi sila rin ang nagbuhay sa akin nung ako'y bata, ako'y sanggol pa hanggang sa paglaki. Pero pag kung ibang tao, syempre sasama loob ko.
Magagalit po kasi sarili ko pong pera winaldas po ng kapatid ko.
Personally, like, parang mixed siya. Like, dilemma siya of what to feel. Like, siguro I'll, I'd feel betrayed kasi parang pinaghirapan ko siya. Tapos biglang parang kinuha lang pala, ganon. Also, at the same time, like, parang utang na loob ko din siya to my parents kasi like, you know, sila naman nagpalaki sa akin and stuff.
Of course, I'd feel devastated. O kaya like, I feel betrayed. Kasi syempre, pinaghirapan ko yun. Kung may consent naman, kung nag-ask ng permission, pwede ba siguro? Pwede ko bang pagbigyan, gano'n, gano'n. Syempre, lahat naman tayo may, may sariling privacy and may sariling um, buhay na dapat kung sa atin, sa atin. Hindi naman sa um, you're being selfish. It's just, meron ka ding mga pangangailangan.
Kung sa akin is yung ano, pagiging magkadugo namin compare sa kasalanan. Kasi yung kasalanan, pwede mo na mapatawad. Yung kadugo, yun ng ano, hindi mo maalis sa iyong buhay, sa sarili, sa iyong buhay. Siyempre, yung sinasabi natin na utang na loob, kahit naman malusta yung pera, hindi mo naman ma, ano yun, masusumbat sa kanila kasi nanay mo yon, sila yung nag-aruga sa'yo nung simula nung bata ka pa. Siyempre, bibigay ka ng utang na loob na tulungan din yung family mo.
Kasi may utang na loob ako sa kanya. Kasi nagpalaki, nagpalaki sa akin, binuhay niya ako, inalagaan niya ako.
Para sa akin, mm, magulang. Kasi mahal na mahal ko nanay ko eh. Now and forever, ever. <laughs> Hindi mawawala po sa tao yung utang na loob sa magulang kasi kung di dahil sa kanila, hindi kayo, hindi tayo mabubuhay at hindi tayo lalaki at magkakaisip.
Yung kasalanan po kasi pinag-uusapan po. Pero po yung sa may pagkaano po sa dugo, mahirap po eh. Katiwalaan ko pa rin po sila kasi po isa rin po yung dugo namin tsaka magkakapatid rin po kami. Kahit po anong gawin nila, baliwala lang din po yun. Kasi wala naman pong hanggan yung ginawa po nila.
If that happened to me, parang it would still affect the relationship. Trust them less, ganon. Like parang there would be a line.
I think dugo po. Kasi I'm coming from um, a family na ay, maayos naman yung pagtrato sa akin na mga ganyan. Hindi naman po ako ganun ka nakaranas ng like pagdating sa ganung problem. So kung iisipin ko man, mas iisipin ko pa rin na syempre may mga ginawa rin po sila na para sa akin, ganun.
For me, siguro, ano, like, pag-isipan ko siya, like, there would be hesitation if ever man the, uh, like, I come to decide na kailangan ko silang i-trust again with things.
Hindi po. Like, siguro, I still trust them but not like how I used to. Ganun na parang may, may doubts na rin po. Ay, may magkakaroon na rin po ako ng pagdududa, ganun. Parang trust issues. Siyempre, pag may mga nangyayaring hindi naman natin na gusto.
And there you have it. There were varying opinions from the people we interviewed, but one thing is for sure. We Filipinos are very, very family-oriented. It's deep in our culture and nasa dugo na rin natin yan. Just like in everything else, balance is key. As much as we love and support our families and we want to help them and give them everything we want them to have, we also have to protect ourselves. And at the end of the day, we all deserve to be treated with respect, especially by our own flesh and blood. Pero kayo ba guys, what's your opinion on this? Let us know in the comments below. And if you like this video, give us a like, a share, and a follow so I can see you next time on Opinionated. This is Seth Dunca. See you!